Ano yan mga idol? Andyan yung tinatamaan natin. So ayun mga idol, medyo nagpahinga kami kunti kasi habulin namin yung ano, yung sinaksak ko na
Tinamaan sa ano bro, dibdib.
tinamaan sa dibdib, tapos binigyan ng orasyon sa yung kasama niya, tapos parang bumalik yung katawan niya na ano, sumigla.
Pero may ano yun bro, may sugat yun bro.
Oh, pero may sugat na mga idol. Ano, pakiramdam ko eh, ano yan ngayon eh, parang mahina na siya.
Sinasaklay na yung ano, yung
Oh. Kaya pag maabutan natin mga idol, tirahin natin. Grabe mga idol. Tama yung sinasabi ni Brad Dodong mga idol no, na sobrang dami ng mga kalaban. At saka ano, matitigas pa. Siguro ito yung iba, mga tauhan ni Commander ni ano, Apo Medallion.
Oo, Commander Garo.
Oo.
Ang tauhan ng Commander Garo ko dito mga idol. Kasi yung tauhan ng ating Medallion, yung dala nila.
Tuk tuk dito mga idol. Yeah, dahan-dahan muna tayo.
Ano bro? Ba't may ano ko bro?
Oo.
Mga idol, kahit hirap na tayo, laban pa rin tayo. Kailangan tayo na hindi tayo masyadong mahirapan. Pag medyo okay yung sitwasyon, may relax muna tayo. Kahit saglit lang.
Oo.
Hindi pwedeng patuloy na patuloy tayo kasi
Oo nga, sana
Pinubusan tayo ng lakas mga idol, no? Parang naubos yung lakas ko sa orasyon ko bro eh.
Oh, tinamaan naman ako kaya yung ano ko, yung kutsilyo ko bro, eh natapon ko kasi tinamaan ako ng rasyon.
Oh.
Kahit malakas tayo eh, may panahon na maghihina siya. Nabitawan ko talaga. Yun na nakalaban natin yung dalawa, malalakas yun bro. Kasi yung isa kong ano, isa kong anting-anting eh, yung ano, yung lana, ano ba yung tawag sa ano, langis.
Langis. Ay hindi.
Langis bro.
Langis yan.
Ano, munti ka nang maubos kasi yan yung katangian niya eh. Pag may kalaban, parang bumubukal siya ba.
Sa akin mga bro eh, nangangamoy.
Tingnan mo bro, baka may ano, makati eh. Kasi daming ano kuan dito mga idol, yung linta ba.
Linta. Grabe, parang nahihilo ako idol.
Ako eh, sobrang sakit ng ulo ko.
Buti ka bro, hindi ka nabugbog bro.
May tama naman pero hindi masyado kasi may alam naman tayo na ano, yung
Hindi na ako makaiwas eh kasi tatlo sila umarkada sa akin.
isa yung sa akin.
Takbo na lang ko, atras na atras.
Kasi ano, palagi tayong nanood sa mga karate-karate, eh, meron talaga tayong matutunan dyan eh.
At saka ano din, nasanayan din natin yan.
Oo.
Na kailangan mo umilag, ganyan, ganito.
Eh kasi bata pa ako bro, may nagtuturo sa akin na mga basic lang.
Oo.
Yung mga ano lang mga idol, yung mga basic na mga kata ba. Yung kabataan ko pa. Eh kahit noon pa bro, kaya kong magbalat ng ano. Hindi sa ipagmamayabang. Kaya kong magbalat ng yung lubi, yung buko.
Ah, buko.
Oh.
Balatan mo ng kamao.
Oh, kamay lang.
Oo.
Pag ano, pag wala ka ng practice bro, eh mga ano, parang sa Bisaya pa mausab, magbabago.
Magbabago.
Oh, mag-iba yung ano mo.
Mag-iiba yung ano mo.
Kasi dati may ano, may kasama ako na ano siya, taekwondo.
At saka ano pa yun bro, pastor.
Pastor.
No, tapos tinuturuan niya ako kasi kabataan pa yun eh.
Mm.
Kabataan ko pa yun. Sa katagalan eh, siyempre yung ano mo na concentrate na lang sa pamilya, sa mga anak. Kaya minsan makalimutan mo na. Pero pag ano, pag mag-ensayo eh andun naman. Kaya pagdating sa labanan eh hindi tayo basta-basta lang na madidihado.
Mm.
Eh, meron naman tayong alam.
Mahirap talaga bro.
Kahit malaki yung ano ko, malaki yung tiyan ko bro, eh basta-basta ka lang hindi ka makatama sa akin eh.
Mga ganito. Mm. Mm. Mahirap talaga pag ganitong gawain bro, ganitong trabaho.
Hmm.
Mahirap pag wala kang alam bro.
Oo. Grabe dito mga idol oh. Bundok na. Ayan mga idol. Tingnan. Nadinig mo bro.
Mm.
May ano, manok na ano. Ihalas ba? Ihalas na manok.
Anong tawag dyan bro sa Tagalog?
Hmm. Nakalimutan ko. Bahala na kayo mag-intindi. Kasi nakalimutan ko. Ah, labuyo.
Labuyo.
Mm.
Eh, ang labuyo,
Oh, labuyo yan bro.
bro, eh, ano yan eh, maanghang yan.
Mm. Eh ano yan bro, dati doon pa ako sa bundok. Yung ano ko, yung asawa ng kapatid ko, marunong yan eh manguha ng labuyo.
Ang labuyo.
Kasi may ano, may yung tinatawag na katian.
Mm.
Mm. Yun.
Dandahan tayo bro.
Magmasid ka lang bro. Bantayan mo doon sa likuran. Kasi mga idol, may ano, may mga daanan dito. Parang ano yan, buti na lang yung mga kalaban natin eh, hindi naghaharang ng mga motor.
Mm.
Kasi may naririnig kami doon na dumadaan ng mga motor.
Pero hindi sila basta-basta na ano dyan kasi baka maano nila, maharang nila bro.
Oo. Oo.
Pulis o sundalo.
Oo.
Eh, baka
Pero bro, nag-aalala ako kay ano, Brad Dodong saka ni ano, Julius kasi sobrang lakas daw talaga ni Apong Medalyon.
Julius. Ako medalyon.
Kasi yan na mga ano, mga idol, hindi ko pa yan alam eh. Kasi baguhan pa lang ako sa ano, hunters, kasi hindi pa ako nag-iisang taon eh.
Simulat yung nasagip ako ni Brad Dudong.
Ah, nauna lang ako sa iyo ng kunti bro.
Oo. Medyo nauna ka lang.
Kasi pagsagip nila sa akin bro, hindi pa tayo nagkikita no.
Oo.
Pag sinama ako ni Brad Dudong sa paghahanap ng pamilya ko, na ano, yun, nakita ka namin.
Mm. Mm. Pero, oh, tama. Kasabay mo pa pala si ano, yung pagsagip sa akin.
Brad Dudong.
Mm.
Kaya malaki yung utang na loob ko sa kanya bro.
Oo, kaya wala kaming, yung nagsasabi na mga ganon, wala kaming higwaan mga idol.
Wala. Nagkawatak-watak lang kami.
Ginawa namin ito kasi may plano kami. Kasi yung bundok malaki, kaya sabi ni Dudong, hati-hati muna kami.
Sobrang lawak.
Pero iisa yung ano, tumbok namin na kalaban. Pero hindi natin alam kasi commander, yung commander bro, merong right hand. So yung punot dulo, yung si Apong Medalyon.
Si Apo Medalyon.
Kaya hindi tayo magkumpiyansa mga idol. Kasi hindi buo yung grupo namin. Kahit malakas na ako, si Jerome malakas na din. At may kulang pa talaga sa amin eh, kasi si Maui sana.
Si Maui nagpaparelax na.
Pero wag na natin alalahanin kasi yung gawa, yung ano natin sa kanya, intindihin na lang natin.
Intindihin muna natin.
Kahit nga ako, andun siya nakatira sa akin, hindi ko siya pinipilit na ganun. Kasi alam ko yung kakayanan niya. At sabi niya sa akin mga idol, pag medyo gipit na talaga, eh, pwede namin tawagan or i-text or oo, kasi minsan yung bundok na ano, mapupuntahan natin minsan walang signal.
I-voice message.
Yung iba meron. Kaya sana magkataon na ganun-ganon. Andun lang si Maui, naka-reserve. So alam niya na ano, medyo malakas, kaya nagtitiwala din siya sa amin. So ayan. So yan, ano, yan mga idol. So dahan-dahan tayo bro. Baka dapat makahanap tayo ng pahingaan natin pagkagabi.
Kasi tayo ng
Kasi parang umulan na eh. Yan mga idol. Talagang hahanapin namin yung ano bro? Ha? Tingnan mo, baka yung ano sinaksak ko. Tingnan mo. Dahan-dahan bro.
Ayan sila. Ayan. Ano yan mga idol? Andyan yung tinatamaan natin. Ayan. Ayan mga idol. Doon ka. Mga idol. Ayan. Ayan. Takas yung isa. Sino isa? Habulin namin. Ah. Yun. Patay ka agad. Ito yung sinaksak ko kanina. Ah. Grabe. Ha? Dito tayo. Napatay ko talaga. May dumadaan dun sa baba mga idol. Ah. Bro. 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 Bantay bro. Ah. May bahay mga idol. May bahay. May bahay bro.
Pero sira.
Ha? Magmasid ka. May bahay mga idol. Huwag kang kumpiyansa. Yun. May bahay doon.
May dumadaan talaga na mga motor bro, pero malalakas yung ano, yung ano nila, takbo. Grabe mga idol. Sana mahabol natin. Dito dumaan yun, yung isa. Iniwan na lang yung ano, kasama niya mga idol. Pero huwag na kayong mag-alala kasi pinatay na namin. Sigurado. Nilaslas ko yung ano, lalamunan niya.
Ang dami. Tingnan natin mamaya bro.
Bantay ka. Yan mga idol. Ayan yung isa bro. Ayan. Ayan yung isa mga idol. Kala niya hindi natin mahabol. No?
Baka natin
Magmasid ka muna.
Baka andyan sa loob ng bahay ang nagtatago ng ilang kasamahan niyo bro.
Patayin natin yan. Bro. Ano bro? Ito yung plano ko. Yung cellphone dito natin ilagay, tapos doon ka sa kabila.
Oo.
Tapos dito ako sa kabila.
Ikutan natin.
Pagod na yan. Parang may tama yan.
Yun yung tinamaan ng orasyon ko bro.
Pagod na yan. Tingnan niyo mga idol. Yung kasama niya kanina, iniwan niya.
Piyansa, huwag kumpiyansa bro.
No. Yan mga idol. Tingnan niyo. Pagod na yan. Yan. Pagod na yan mga idol. Lagay natin yung cellphone. Sundin mo yung ano sinasabi ko bro. Doon ka sa kabila bro.
Ay, idol. Ginigita ng liig. Ito.